Hello mga guys, so magandang gabi po sa ating lahat mga guys. So ito may tanggap ako ngayon mga guys, isang wall fan ito mga guys. So ang problema nito mga guys, naikot siya kaso lang after two hours ay namamatay siya kung saan siya nahinto. So ititesting natin mga guys. Ayan mga guys, naikot siya mga guys, oh. Ayan siya mga guys. Kung titignan mo siya mga guys, wala siyang problema. So ngayon ang ano nito ng customer, naiinis na kasi sa tuwing dalawang oras namamatay siya. Yan po mga guys, oh. So ngayon mga guys, an anuhin natin ito kung paano to nangyaring ganito mga guys. So magpapalit tayo ng bushing at saka shafting mga guys. Yun ang una nating gagawin kasi humihinto pag tumatagal, ibig sabihin may tama ito ang bushing shafting mga guys. So papalitan natin to mga guys. Bubuksan ko na mga guys ha. So ito na siya mga guys, bukas na po mga guys. So gagawin na natin mga guys. Ayan. Tanggalin lang natin tong kanyang lock. Ayan mga guys, tatanggal na siya. Kasi matagal na to sa may-ari pinagawa mga guys. Eh, ganito lang problema na tuwing dalawang araw namamatay ay nahihinto. Pero umandar siya mga guys, humihinto lang siya. Eh, ito yung alaga ko, nasa taas na. Ba? So, tanggap ko pala to kaninang tanghali mga guys. Ngayon ko lang ginawa, gawa ng umalis kami. May service ako sa Garden Villas. Uh, electricfan din, kaso lang hindi ko na-vlog. Gawa ng nagmamadali kami, ayaw ng may-ari. So, ito na siya mga guys. So, lahat ng magpa-shout out, mag-comment lang sa ating comment section. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan siya mga guys, oh. Papalitan natin to mga guys, itong buo na tong bushing shafting para walang backjob. At para hindi siya mamamatay. Ayan.
Nagulat ka, nagalit ka, ano emosyon?
Walang scripted to mga guys. Tuloy-tuloy ang video nito.
Hindi, nung nakita mo na, nung nalaman mo na yun,
Para
Um, hindi, um, ang awkward po kasi nung ano, nasa, dala po ni Girlie yung kotse niya, tapos
yan. So ito yung bushing na papalitan natin mga guys sa shafting ito.
sabi ko, basta parang
Tatanggalin ko mga guys. Ayan. Ay, urong ko mga guys. Ayan.
ako kung ano nararamdaman ko, ano ba?
may, alam, may, hindi mo alam kung ano, pero alam mo may mali.
So ito mga guys. Yan. So papalitan natin tong dalawa mga guys para walang backjob mga guys. Kuha tayo ng pyesa.
Kasi ano yung birthday ng kapatid ko, parang
Ito po yung pyesa natin mga guys. Ayan.
pabalik-balik ko muna, gano'n.
Ito po yung ating pyesa po.
Pero
Ayan.
Sa kotse mismo.
So ito.
Ano ang emosyon mo? Galit? Galit? Ah,
Taka dalawang bushing. Ito po yung bushing mga guys. Bago po yan mga guys. Ayan, bago po yan. Ayan, oh.
kasi syempre,
Hindi po yan na uh, luma.
natatampo po ako kasi umalis siya, tapos sabi niya sa akin, mag-boyfriend na po siya, tapos parang hindi naman, hindi naman ako magagalit kung ano, gusto niya talaga, gusto niya talaga yung gano'n. Tapos, nagagalit ako kasi
So babalik.
pero, anong reaksyon ng family?
Ayan siya mga guys. Ito na, nakakabit na natin yung shafting.
Siyempre, family niyo alam niya eh, di ba, na nililigawan siya.
Ayan.
Anong reaksyon ng family?
Kakabit na natin ang shafting dito. So kailangan pala mga guys, yung motor, wag natin ilapag basta-basta, lalo na at mga ano ito, ilagay natin ng sapin mga guys para hindi siya magkaroon ng
ano po yung party, gusto po namin patapusin mo na yung
sugat. Kasi pag nasugatan yung motor mga guys, magkakaroon ng ground yan.
So after nun, paano siya dinil ng
Yan.
ayun po, umamin, sa mama at papa ko na
So ito po yung bushing na ikakabit natin mga guys. Yan, bago po yan mga guys. Kakabit po natin dito para puro bago lahat yan.
ko, ko, boyfriend ko na.
Anong nasabi ng mga magulang?
Sabi nila, nag-usap daw po ba kami ni, ni Riza? Nagulat sila eh. Sabi niya, paano nangyari? Akala ko ba kayo sa boyfriend? Bakit ikaw naging ano niya, jowa? Sabi ko,
Eh, ang tagal na sumagot, ayaw sumagot.
at saka hindi yun jowa, jowa.
Jowa.
May kasama po ako mga guys ha. Makulit kasi. Hayaan nyo na lang mga guys.
Sa pag-boyfriend namin, minsan naman po, kung basta kung saan po kami masaya, hindi naman po sila nangingialam masyado.
May kasama akong aking alagang tuta. Ayaw umalis eh.
Ang issue lang naman siguro ng ang mahalaga sa mga magulang niyo, yung relasyon yung dalawa.
So yan na mga guys. Napalitan na natin isa. So yung isa naman mga guys.
Paano mo hinarap si ano? Anong nararamdaman mo nung
Tutuklapin ko ulit yung isa mga guys para mapalitan.
Nahihiya po ako sa kanya na
Ayan po.
ano po, na gusto kong humingi ng sorry, na maraming sorry kung pwede ko sa kanya. Parang gagawin ko po talaga kasi sabi ko, alam ko sobrang laki ng kasalanan na ginawa ko sa kanya kasi alam ko, ano, napaka, ano yung pagtataksil din din parang kumbaga eh. Tapos, ano, Kaya nga po sabi ko,
So ito po yung isa mga guys. Ayan o.
alam ko sobrang sakit para
So papalitan uli natin yung bago yan. Ito nahulog yung bago yan. Ito yung bago mga guys. Ayan o.
Kasi sa, sa maraming tao, maraming, kasi di ba ang dami naman natin, ano, ang dami nating um, tawag dito, um, konsepto ng appropriate at hindi appropriate, di ba?
Palit natin dito.
Sa Tagalog, yung katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap. Kasi tayo, may kanya-kanya tayong pamantayan at konsepto kung ano yung katanggap-tanggap sa atin at hindi katanggap-tanggap. So maaaring sa madami sa ibang tao, hindi katanggap-tanggap yun. Pero hindi naman mo pinagdaanan siya eh, no? Yung, yung intention baga, ako siguro nandun ako sa intention. Yung intention, kung wala naman talaga siyang intention na mahal, kasi di ba yung love, it, it just happens. It, it just happens. Yung magulat ka na rin sa, sa hindi mo pinakainaasahang lugar, pagkakataon at tao, nangyayari siya. Na hindi ko alam kung, kaya hindi mo mahusgahan eh. Masama ba siya? Ano ba yung intention niya? O baka naman talaga pilit lang siya talaga nung, pag, nung pag-ibig na yun, o baka yung sinasabing si Cupido na pana talaga silang dalawa ng hindi na, o napaglaruan sila ng tadhana. Di ba marami tayong narinig? Para silang napaglaruan ng tadhana, wala silang nagawa, pinaglaruan sila ng tadhana, naging characters lang sila sa isang story na yung tadhana.
So ayan na siya mga guys. Tapos na natin palitan lahat mga guys. So ayan po siya.
Hindi natin alam. So,
So gagawin natin mga guys.
halimbawa,
Maglilinisin muna natin yung makina mga guys. Ito po yung makina, yung iingat-ingatan natin. Ayan, babrasin po natin para medyo luminis-linis ng konti.
Sinabi, yung sinabi niya, at sinabi niya, huwag, tuloy-tuloy, tutuloy mo ba yun?
Ayan po. Ayan po siya mga guys.
siguro kung ma- maaga ko po sinabi, kung sinabi
Ayan po, malinis na po yan mga guys. Ayan.
tatanggapin ko po kasi alam ko naman po
So pangal pangalawa natin gagawin mga guys, lagyan po natin ng langis.
inamin ko sa kanya at sinabi niya sa akin na wag, hindi ko po gagawin.
Ito po yung langis mga guys. Lagyan natin yung langis, yung busing.
Ano nangyari sa inyo nung nagtagal kayo? Naging maganda ba yung relasyon?
Opo, nung nagtagal po kami, pero rin po,
Ayan. Pati itong shafting mga guys. Yan, may busing, may shafting.
Naghanap ng ibang kambal.
Batras doon.
yun pala ang ano niya.
Huwag mo ko sapawan. Sinasapawan mo ako eh.
Tumawag sa akin ng Department of Health, may ipinanganak na batang kambal.
Sinasapawan mo ako sa pagbablog ko, Chuchu eh.
Kambal hunter ngayon.
Nalikaw, ay.
So, nagkaroon
Tingnan mo, ikaw na gumagawa niyan. Hindi na ako.
siyempre, ang ending, kaya hiwalay kayo.
Doon ka, atras, atras, atras. Atras. Yan, pasensya na kayo mga guys.
Yun ba yung relasyon?
Makulit ang aking alaga mga guys.
Kahit nagkaroon kami ng issue sa pamilya dahil sa'yo, it was worth it.
Ayan.
My love for you and love for me was worth it. O masasabi mo,
So, ayan siya mga guys. Nakita niyo, palit lahat yan mga guys. Wala tayong hindi pinalitan dyan. Ma yung busing tsaka shafting, lahat yan, palit yan dalawa.
baga,
Parang na-feel ko siguro binago ko.
Eh, kasi hindi ako nasa isip.
Kasi yan ang reklamo ng customer sa atin.
Sabi
Dalawang araw titigil siya. Matigas na naman daw uli. Maganit na naman daw.
ayun, sabi ko,
Kaya automatic palitan natin ng bushing at saka shafting para hindi na siya maganit.
sa akin to, ginagawa na sa kapatid ko.
Kasi pag puro langis lang tayo, hindi rin obra. Under lang, dalawang, dalawang araw, isang araw lang. Titigas uli yun.
Parang pag-ibig. Yung, yung time, minsan sabihin sa
Kailangan palitan talaga.
At importante, meron kang kapatid, mahal na mahal ka. Naiintindihan ka.
Paano kayo naging ah, pamilya po? Hindi, walang makakapag, walang makakasira sa pamilya ng dahil lang sa, ano, dahil lang sa
Ano ba? Diyan ka muna.
Ang ganda. Ang ganda.
Diyan ka muna. Huwag ka muna makulit.
Kahit gano'ng pakasakit yun, di ba, magagalit ka naman talaga.
May ginagawa pa ako eh.
Eh. So talaga kabubuhos ka pa sa sobrang galit mo.
Tigas naman ang ulo mo.
Pero deep in your heart, alam mo, meron kang pagmamahal.
Pasensya na kayo mga guys. May makulit talaga akong alaga mga guys.
Di ba? At yung iba, kumapit sa galit.
Ayaw talaga umalis sa harapan ko mga guys. Ayan, nangungulit na oh.
Yung iba hindi. Makapit na, mahal ko yan eh.
Nangangalabit na siya mga guys.
Di ba? Nagkasablay pero mahal ko yan.
Ayan pa isa mga guys oh.
Can we see you guys hug each other?
Dumami na sila mga guys.
If it's okay. The family that hugs together is a
Ayan. So ayan na siya mga guys. Ah, kunting punas na lang ito mga guys. Punasan natin para ayan.
Uh,
You will fall in and out of love with other people, but a family's love or a sister's love will always
Mm-hmm. Ayan.
Oo, iba yung jowa. Australiano pero jowa. Okay, so are you ready to meet new people now? Susuportahan mo siya. Single pa ba si Rina? Ah, gusto ko yung kape yung kakaiba talaga yung
Tingnan mo sila mga guys oh.
Bakit? Kasi pare-pareho yung mga latte, mga pagka.
Oh. Ano ginagawa nila dito mga guys sa akin? Tingnan mo.
Ano ba maganda?
Nandito sila lahat sa akin mga guys. Ginagawa ko, iniistorbo nila ako mga guys. Ayan. Oh, hindi ko tuloy alam kung anong gagawin ko dito. Mamaya na nga kayo.
Mabigat na dyan. Maya, maya may halaman ka na sa bunganga eh. Pagkatapos.
No, nangangalabit na tong isa mga guys.
White mo ako.
Ito naman ah.
Mukha mo. Okay, pick up line.
Ayan. Kailangan natin ng pako.
Tama, no? May one year.
Hirap mag ano, trabaho na marami kang kasama. Ayan oh.
Ah, Labor Day. Sana mag-work friend tayo.
Ito na, tinan mo. Mamaya na nga dito ka nga, mamaya ka na sa akin. Ayan na mga guys, ang kulit.
Pag Labor Day ba, marami na naman
Ayan na siya mga guys. Testing na natin. Ayan.
So dalawang araw to titigil mga guys. So ngayon titesting natin to mga guys. Uh, iyan, natatapos na, napalitan na natin. So papakita natin to sa dalawang araw kung hihinto pa rin siya. So ngayon tatapusin ko itong video na to mga guys. I-take two na lang natin to pag matudis na para matesting natin kung nahinto o hindi. Kasi makukulit na rin tong mga alaga ko mga guys. Ayan na, ay ayaw na nila magpaawat. Ayan o. Oh. Lay na kayo, dali. Ito na kayo. Ito na dito. Maligalig kayo, pare-pareho. Oh. So magandang ay ganun, hanggang doon na lang po ang aking vlog mga guys. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa aking mga subscriber na walang sawang sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo. At yung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe lang po. Magpindot lang po ang bell button para parating update sa aking video mga guys. So ayun mga guys, tapos na po ang gawa natin mga guys. So maraming maraming salamat sa inyong lahat po mga guys. At God bless inyong, sa inyong lahat. So hanggang sa muli mga guys, hanggang sa susunod na aking vlog. Sana huwag kayong magsawa sa aking sumuporta mga guys. Paalam sa inyong lahat po.